Adobo sa gata na sambot na manok o adobo sa gata na talunan na manok. Nabigyan na natin ng hustisya yung pagkatalo mo. Naging ka ng panalo at masarap na pang-ulam. Natalo ka man sa laban ng buhay mo, huwag kang mag-alala. Magiging panalo ka naman sa sarap. Bibigyan natin ng hustisya yung pagkatalo mo. Magiging kang masarap na pang-ulam. Doon tayo babawi. So meron pa ako ditong dalawang sambot na manok. So umpisa po, tatanggalan po muna natin ng balahibo itong dalawang manok na ito.
Ito na po yung mga manok na natanggalan namin ng balahibo. So ngayon po, tatanggalin na po namin yung laman loob and then hihiwain ko na po ito ng pang adobo cut.
Ito na po yung mga manok na nahiwa-hiwa ko. Pasensya na po sa pagkahiwa ko at hindi po ako marunong mag-chop ng manok. <laughs> Ilalaga ko lang po ito ng thirty to forty minutes. Ito lang po muna yung ilalagay kong mga rekado. Tanglad, luya, bay leaves, tsaka star anise. Tapos tubig po, sapat na tubig. I-pressure cooker ko po muna ito ng, tulad ng sabi ko, thirty to forty minutes. Pagkalipas po ng forty minutes, ito na po yung ating niluto na uh, talon ng manok. Malambot na po siyang masyado. Tanggalin na po natin dito sa pinaglutuan natin. Yung pong sabaw, itatapon na po natin yan. Kasi may mga gamot-gamot baga po yung mga manok na panabong. Siya po pala ha, paglilinaw lang po, hindi po ako nagsasabong. <laughs> Sponsor lang po itong manok na ito. Sa inyo po bang lugar? Taga saan po ba kayo? Anong luto po ang ginagawa nyo sa mga talon ng manok? Comment nyo na lang po dyan sa baba. Inuna ko lang pong igisa yung sibuyas at bawang. And then maglalagay po ako ng luya. Kapag luto na po yung mga rekado, ito na pong manok ang ilalagay natin. Ito po ay isang kutsa lang po muna natin mga ten minutes. Pagkalipas po ng sampung minuto, maglalagay po ako ng toyo. Tansyameter na lang po yung gamit ko dyan. <laughs> Estimate na lang po. Maglalagay din po ako ng suka. Hayaan po muna natin yan. Pagkalipas po ng limang minuto, maglalagay po ako ng paminta. Tsaka po bay leaves ulit. Then pwede na po natin haluin.
Maglalagay po ako ng konting labnaw. O ito po yung ikalawang gata. Sabaw po ng niyog ito, yung ginamit ko dito. Konti lang po. And then simmer po natin ng up to ten minutes para ma-absorb po nung manok yung mga flavor o sangkap. After ten minutes po, yun oh, ang bango ng masyado mga ka-eyeball. Maglalagay na po ako ng tanglad. Tsaka po siling maanghang. Ito pong Thai chili. Hindi ko na po siya hiniwa-hiwa para yun na lang pong kakain ang kakain ito kung gusto niya maanghang talaga. Pisain na lang niya. And then maglalagay na po tayo ng kakanggata. Gata po ito ng dalawang buong nyug. Yun. And then wait po natin yan hanggang sa magmantika. Kapag nagmamantika na po, at the same time po ay medyo creamy pa siya, okay na po yung ganitong pagkaluto. Luto na po ang ating adobong sambot na manok. Ito na po yung naluto ko na talunan na manok. Lambot mga kaibol. Oh. Super lambot. Tikman natin. Mm. Panalong panalo. Sarap pang ulam. Pero usually, ginagawa itong pampulutan ng mga mananabong. Mm. Sarap mga kaibol. Siya nga po pala, mamimili pa rin po kami ng bibigyan ng munting regalo. Basta po, naka-comment at follow. Syempre po, nag-share po ng aming video. So yun lang po. See you on our next vlog. Bye-bye!